Good morning sa ating lahat at sa ating mga tagapagsubaybay sa ating YouTube channel. At sa araw na ito ay ituturo ko po kung paano natin i-adjust ng backlight dito sa 32 inches. Ito ay sira na yung backlight nito, napundi na dahil sobrang liwanag. Tapos umiinit po ang backlight niya. So ngayon ginagawa natin, ni-repair natin yung back, ay pinalitan natin yung backlight. Tapos ni-repair natin yung board. Kasi yung ibang kapasitor sa board ay bloated na rin. Pinalitan natin. At ito, i-on natin. Pindutin natin ang power. Ang ating topic ngayon ay kung paano natin i-reduce ang supply ng backlight gamit ang remote. Unang-una natin gawin ay punta tayo sa menu. Menu ng remote. Okay, yan lumalabas. Sunod natin gawin, pindutin natin ang code na 1147. Yan, yun po yung service mode niya, 1147. Tapos, punta tayo sa panel settings. Ito, panel settings. Punta tayo sa panel settings, arrow down. Yan. Panel settings. Tapos, okay. Okay. Tapos, yun, makikita natin, umiinit siya dahil naka-backlight value niya is 100. So, gagawin natin yan na 70. So, i-arrow down lang natin. Tapos, i-arrow left. Yan. Adjust natin yan. Tanto hanggang 70 na lang. Kasi maliwanag pa naman kahit 80. Yan. Pagka ganyan, hindi na po umiinit ang backlight niya. Yan. Tapos, ito namang DCR backlight maximum, ilagay din natin yan sa 70 din. Yan. Okay. Hanggang dyan. Tapos, ang susunod natin gawin, enter OK. Tapos, exit. Exit natin. Yan. Exit na siya. Panoorin natin. So, makikita natin siya, hindi na siya masyadong maliwanag. Smooth na siya. Hindi na din maiinit ang backlight.
So, try natin. Source. Okay. Punta tayo sa AV1. Ayan. Source ulit. AV2. Okay. Yan. Okay na siya. Ayan. So, makikita natin, hindi sakit sa mata. Tama lang ang kulay. So, hindi masyadong liwanag. Ayan. Smooth lang siya. Okay, hanggang dito lang po ang ating video at para sa mga nanonood sa ating video, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Baka naman. Salamat.